Kamusta mga idol? Share ko lang. Ang shared lane ay isang bike lane kung saan pinapayagan ang mga motorista at siklista. Tinatawag din itong sharrow, na pinagsasama ang mga salitang shared at arrow. Tinutukoy nito ang kahulugan at disenyo ng simbolo ng bike, isang bisikleta at dalawang arrow sa itaas nito. Ang mga arrow ay nagpapahiwatig ng direksyon ng paglalakbay.
When I wake up, I hear a tung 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 tung. It's like a drum sound that goes like boom boom boom. And if I hear it, sounds like a song. Keeps coming back with a familiar tone. I think I'm not alone. I hear a loud bang, a banging bang bang. He's making me say, he's making me. If you say it three times, tung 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 tung, this creature will come to your home. Tung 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 sahur, tung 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 sahur.
Mga idol, baka pwede maka-favor, baka pwede naman po, ng like, share, and follow. Maraming salamat mga idol, ingat.